So may adlaw sa yung tanan, no? Karon guys, tudluan sa dabog mga adbokasiya kung ako ang pinakadato nga tao sa tibuok kalibutan. Pero kung naibong mo nga anong ako'y pinakadato sa tibuok kalibutan, nya kusugya po na akong tingog, buwang ay mo pagbuot. I'm back, Rich Isog ba? Dato nga squad ba? Simple ra na. But before ko magsugod guys, nasa ko'y gustong i-shout out nga mas sponsorship na to, buwang natuog mo. Hasilag ba? So pinakauna guys, kaning Kitchen Remap ECU. Buwang automotive customization shop na siya nga nag-base sa Talisay, Cebu, no? So katong mga diesel ang sakyan na nila, kung gusto mong tipid, are na mo, Kitchen Remap ECU. Ug sa katong mga gusto lumba-lumba nga magpa-customize, no? Nya ikaduha guys, Forex Biz Infinity Strategy. Mutudlo daw na silang mga tao kung unsaon pag-trade sa forex industry or forex market through one-on-one webinar. Ang team viewer gamit ang Forex Biz Infinity Strategy. So ako guys, naa sa gud sa una pero karon ga real estate na ako kay rich mindset naman ta. Nya sunod guys, Yang Yang Enterprise. Naa na sila sa Pao Lapu-Lapu. Niana sila nag-cater na sila tanan butang, no? Sabot na karon pandemic, naa sila surgical mask, alcohol, alcohol wipes, face mask ug tanan na niya tanan. Tanan links na nila ako ibutang sa comment section, no? So karon guys, magsugod na ta, no? Pinakauna na akong buhaton guys sa kadato ug sa ka-advance akong mindset, bayra na ko tanan construction industry ug pahimuon ako og man-made earth. Simple ra na. Nya sunod guys, buha sa kadato ug sa ka-advance akong mindset, bayra na ko tanan vapor sa tibuok kalibutan. Himuon ako sa disinfectant sa virus. Advanced mindset mo. Unsa na tuog mo? Nya sunod guys, sa kadato ug sa ka-advance akong mindset mo, ang bayra na ko tanan sikat nga artist. Chris Brown, Justin Bieber, Ariana Grande, Snoop Dogg, DJ Khaled, buwang ako sila ipakulab. Himuon ako sila choir Santo Niño. Simple ra na, unsa. Nya sunod guys, sa kadato ug sa ka-advance akong mindset, buwang ang thesis nga system, buwang balihon na nako. For example, mo balik og eskwela, nya mag-thesis ko, buwang igpasa akong thesis ang panilis na akong pangutanon. Nya kung dili mo tubag ang panilis, ako ingnon, "Get out of this room, bitch!" Nya sunod guys, second to the last na nga buhaton, sa kadato ug sa ka-advance akong mindset, buwang paliton ko na si Jeff Bezos. Buwang simple ra na, richest man in the world ba, paliton. Nya pinakalas na akong buhaton guys, kung ako'y manglagot, sa kadato ug sa ka-advance akong mindset, buwang pairkunan akong disyerto. Kung ako'y manglagot, kung maapiki ang sun. Simple ra na, naunsong taon mo, idriyo. Natuog mo.